Morning guys, Al almusal or pamahaw. Yan, konting pansit at saka konting kanin. Daing na maraming kamatis, hindi siya maalat, tsaka kape. Yan guys, yung ano natin, tutong, tutong na lang. So yun ang almusal natin mga idol. Masarap naman yung almusal natin kay daing oh. Tapos pansit. Kain tayo mga idol. Sarap. Yung pinakamasarap oh. Daing na may maraming kamatis.
Ano kuha pa, di kami nakaluloy.
Guys, almusal.
Magkakarton tayo niya, sabi ko sa inyo.
Let's go.
Kala ko balik ka na. Late na nga. Bilisan mo na. Hindi kaya okay talaga.
Pamahaw natin mga idol.
Okay nga.
Pansit bato. Saka kunting kanin. Saka ito, daing. Daing na bangus. Ay, daing na